Grabe naman yung mga ito. Ang daga. Madaming daga. Ay, madaming ipis. Ay, grabe. Ano na naman doon? It's 6:07 or 6:08. Ito na yung scenario. Hanggang ano na lang, hanggang tawag dito, hanggang tuhod na lang yung baha. So, yung oh, at saka walang, buti na lang tumila yung ulan. <laughs> As you can see, medyo makulimlim pa. Pero okay naman, bumababa na yung tubig. Mabuti na lang, thank God.